Bueno, alam kong gutom na ang lahat. Sa dining na muna tayo. Anunsyo nito sa lahat. Agad naman ako nagpaalam kay Ma'am Ayan Bella na babalik na ako ng kusina. Nakangiti itong tumango sa akin at sinabi nitong kakausapin daw ako nito mamaya. Tanging tango lang ang naging sagot ko at mabilis nang tumalikod. Pagdating ng kusina at agad akong napainom ng tubig dahil sa kaba. Pakiramdam ko aatakihin ako sa puso. Nakaharap ko lang naman ang halos lahat ng miyembro ng pamilya ng amo ko. Mukha naman silang mababait, pero kahit na. Anong nangyari? Saan ka dinala kanina ni Ma'am Ayan Bella? May hindi ba siya nagustuhan sa trabaho mo? Agad na pukaw sa akin ni Manang. Tulala ko itong tinitigan. Napagalitan ka ba niya? Dapat pala hindi na kita iniwan sa dining. Ano bang nangyari? Tanong naman ni Ate Maricar. Agad naman akong umiling. I- hindi po. Kinausap niya lang ako. Sagot ko. Tinitigan ako ni Manang. Sige, ako na at si Maricar ang bahala sa dining. Magpahinga ka na muna sa kwarto natin. Masama ang pakiramdam mo? Namumutla ka eh. Sabat naman ni Manang sa nag-aalalang boses. Ayos lang po ako, Manang. Dito na lang po ako sa kusina. Sagot ko. Hindi, pumasok ka muna sa kwarto at mag-relax. Maaga tayong nagising kanina at alam kong pagod ka na. Marami namang ibang kasambahay dito. Ako ang mayordoma at ako magdedesisyon sa lahat ng bagay. Sagot nito, wala na akong nagawa kundi ang tumango na lang at dahan-dahan na naglakad papuntang kwarto. Hanggang ngayon hindi pa rin ako makapaniwala sa mga nangyayari sa akin ngayon. Si Ma'am Ayan Bella nga ang laging ikinikwento sa akin ni nanay noon. Tiyak na matutuwa si nanay kapag malaman nito na anak ng naging amo ko dati sa Manila ang dati niyang kaibigan. Hindi ko maiwasan na mapangiti. Pagdating ng kwarto, agad akong naupo sa aking higaan. Kailangan ko nga sigurong magpahinga. Ngayon ko lang naramdaman ang pagod sa katawan ko. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako. Nagising ako sa mahinang tapik sa aking pisngi. Agad akong napadilat at sumalubong sa aking paningin ang nakangiting mukha ni Manang. Gumising ka na muna. Hapon at mukhang napasarap ang tulog mo. Kumain ka muna sa kusina dahil kanina ka pa hinahanap ni Ma'am Ayan Bella. Wika nito sa akin. Agad akong napabangon. Naku, pasensya na po. Hindi ko namalayan na nakatulog pala ako. Nahihiya akong wika dito. Ayos lang. Sumunod ka na agad sa akin sa kusina. Wika ni Manang. Agad naman akong tumalima. Pagdating sa kusina ay maraming pagkain sa lamesa. Nadatnan ko din ang ilang mga kasamahan namin na abala sa pagkain. Agad akong inabutan ni Manang ng pinggan.
Pagkatapos kumain, pwede nang magpahinga ang lahat. Anunsyo ni Manang. Agad namang nagsipagtanguan ang lahat. Kayong dalawang bahala ni Maricar mamaya sa pag-antabay sa mga kailangan pa ng mga amo natin. Nasa gazebo lang naman sila at nagkwekwentuhan. Ang mga bata naman ay nasa pool. May balak din yata silang lumabas ngayon para mag-shopping. Abangan nyo lang, baka may iuutos sila sa inyo. Wika ni Manang sa akin. Agad naman akong tumango. Isa siguro ito sa mga dahilan kaya pinagpahinga ako ni Manang. Ako palang mag-aasikaso sa kanila mamaya. Pagkatapos kumain ay agad akong nilapitan ni Ate Maricar. Mukhang nakapagpahinga na din ito kagaya ko. Parang kagigising lang din nito. Puntahan natin sa gazebo ang mga amo natin. Baka may iuutos sila. Wika nito. Agad naman akong sumunod dito. Pagdating namin ng gazebo ay agad kong namataan ang mga amo namin. Mukhang seryoso nga silang nag-uusap. Agad na dumako ang tingin ko kay Sir Rafael. Kaharap nito ang kanyang ama at ina. Pati na din ang isang lalaki. Samantalang nasa kabilang dako naman sila Ma'am Ayan Bella, Ma'am Mira at ang isa pang babae. Tatlo lahat ang anak nila Sir at Madam. Ang kambal na si Sir Christian at Ma'am Miracle at bunso na si Sir Rafael. Si Ma'am Ayan Bella naman adopted child nila yan. Bulong sa akin ni Ate Maricar, natigilan naman ako. Ganun po ba? Pero mukhang mabait naman si Ma'am Ayan Bella. Sagot ko, napansin ko ang pagngiti nito. Hindi rin. Nagsusungit din yan paminsan-minsan. Ang mabait talaga si Ma'am Miracle. Mana siya kay Madam Marian. Bulong nito, nakatayo lang kami sa hindi kalayuan sa kanila. Ano nga palang ginagawa natin dito, ate? Nagtataka kong tanong. Agad naman itong sumagot. Naghihintay ng utos. Dito lang tayo, baka may ipapagawa sila Madam at Sir. Sagot nito, agad akong napatango. Sabay pa kaming napahakbang ni Ate Maricar nang biglang kumaway sa gawi namin si Ma'am Ayan Bella. Agad kaming napalapit sa pag-aakalang may iuutos ito sa amin. Hindi ba't ang ganda niya, ate? Narinig ko pang wika ni Ma'am Ayan Bella nang makalapit kami. Ma'am, may iuutos po ba kayo? Tanong agad naman ni Ate Maricar. Tahimik lang ako sa tabi nito. Wala naman. Balak naming pumunta ng mall ngayon. Gusto naming isama kayong dalawa ni Veronica, kaya magbihis kayo. Nakangiting sagot ni Ma'am Ayan Bella. Rafael's P O V. Hindi ka ba sasama, anak? Seryosong tanong ni Mommy. Nakabihis na ang lahat. Lahat ay excited na para sa pamamasyal. Agad akong umiling at sumandal pa sa upuan. Parang bigla akong napagod sa dami ng pinag-usapan namin kanina. Tungkol yon sa posible kong maging responsibilidad kung tuluyan ko ng hawakan ng kumpanya. Ikaw ang bahala. Alam mo naman ang mga pamangkin mo kapag ganitong weekend, hindi maiwasan na magyaya na lumabas. Muling sagot ni Mommy.
Killjoy talaga. Pero kung babae ang magyaya, mabilis pa sa alas kwatro kung pumayag. Narinig ko namang sabat ni Ate Miracle. Talagang sinadya nitong lakasan ng boses para marinig ko. Hindi ko na lang pinansin dahil totoo naman. Mas gusto ko pang lumabas kasama ang barkada o di kaya makipagkita sa prospect kong maging kapling. Agad kong kinuha ang juice sa lamesa. Aktong iinumin ko na sana ito nang dumako ang tingin ko sa dalawa naming kasambahay na parating. Partikular kay Veronica. Hindi ko alam kung matatawa o maiinis ako sa itsura nito ngayon. Hindi na ito naka-uniform na pangkasambahay. Pero ang suot naman na damit nito hindi ko alam kung kailan pa nauso. Isang makulay na mahabang palda at matingkad na kulay yellow-green na t-shirt. Wala bang fashion sense ang babaeng to? Sang lupalop ba ng mundo galing to? Napansin ko ang pagkagulat ng lahat habang nakatitig dito. Hindi marahil nila akalain na may kasambahay silang ibang-ibang taste pagdating sa pananamit. Napansin ko din na natawa ang mga pamangkin ko habang titig na titig kay Veronica. Ano yung suot mo, Nika? Si Elijah ang unang nakabawi sa pagkagulat. Agad itong lumapit kay Veronica at sinipat nito ng tingin. Bakit po? Pangit po ba? Narinig kong tanong nito sa nahihiyang boses. Ha? Eh, hindi naman, kaya lang sobrang init ng panahon eh. Baka pagpawisan ka sa pupuntahan natin. Baka hindi ka maging komportable doon. Sagot naman ni Elijah. Kahit kailan talaga hindi ko alam kung saan nakalagay ang utak ng pamangkin kong ito. Halata namang pati siya natatawa sa suot ni Veronica. Ayaw pang diretsahin. Hindi lang pangit, sobrang pangit. Buhay pa bang nagdisenyo ng damit na yan? Hindi ko napigilang sagot. Agad kong napansin ang pamumula ng mukha nito. Marahil sa matinding pagkapahiya. Agad akong tinapunan ng masamang tingin ni Ate Ayan Bella. I think much better kung uniform mo na lang muna ang isuot mo, Veronica. Bibili na lang tayo ng mga damit mo mamaya na babagay sa panlasa ng kapatid ko. Sabat naman ni Ayan Bella. Sabay sulyap sa akin. Masama ko itong tinitigan. Wala ka na bang ibang damit, iha? Masyadong malaki sa'yo ang damit na yan. At baka mahirapan kang kumilos kapag yan ang isusuot mo sa mall. Wika ni Mommy. Lalo naman itong napayuko. Hiyang-hiya siguro dahil sa kabaduyan niya. Siya patuloy ang naging center of attraction ngayon. Hays, ang lakas ng loob pumayag na sumama sa mall na ganyan ang isusuot. Sige po, sagot nito sa malungkot na boses. Agad namang sumang-ayon ang lahat. Nagmamadali itong tumalikod. Kawawa naman ang batang yon. Napaka-inosente. Hindi niya ba alam na pagtatawanan siya ng mga tao sa labas kapag makita ang suot niya? Bulalas ni Ate Miracle. Umismid lang ako. Bakit kasi siya pa ang gusto niyong isama? Marami namang ibang kasambahay dito. Sagot ko naman at itinuloy, at itinuloy ko nang naputol na pag-inom ko ng juice.
Para naman makalabas siya. Tingnan mo nga ang itsura. Mukhang walang alam sa paligid niya. Probinsyanang probinsyana kung kumilos. Sagot naman ni Ate Ayan Bella. Concern na concern talaga ito pagdating kay Veronica. Ganun ba niya kaklose ang ina ng babaeng yun? Mukhang handang ipagtanggol ni Ate Ayan Bella si Veronica sa lahat ng oras. Kung gusto niyo siyang matulungan, why you didn't send her to school? At least kung makakapag-aral siya, matutulungan niya na ang pamilya niya para maging maayos ang buhay nila. Mukhang bata pa si Veronica at may mas magandang buhay ang maghihintay sa kanya kung sakaling makatapos siya. Sabat naman ni Kuya Christian. She's only eighteen years old. Hanggang grade four lang daw siya. Sabat ni Mommy. Natigilan ako. May kung anong awa akong naramdaman para kay Veronica. Ganoon ba kahirap ang buhay nila sa probinsya na kahit pag-aaral hindi nito magawa? Ako na lang ang mag-i-sponsor sa pag-aaral niya. Sagot naman ni Ate Ayan Bella. Agad namang napataas ang kilay ko sabay tayo. Hindi pa ba tayo aalis? Tanong ko nang mapansin na nakabalik na si Veronica. Nakadamit pang kasambahay na ito. Mas maigi na din yung kaysa sa suot niya kanina. At least hindi na maging katawa-tawa ang itsura niya ngayon. Nagmumukha na siyang tao. Akala ko ba hindi ka sasama? Tanong ni Ate Miracle. Hindi ko ito sinagot at nagpatiuna na sa paglalakad papunta sa sasakyan. Sasabay na lang ako kina Mommy at Daddy para hindi na ako mag-drive. Lahat ng mga kapatid ko may kanya-kanya silang sasakyan, kaya convoy na kami. Dito na kayo sumabay sa amin, Maricar, Veronica. Agad na wika ni Mommy sa dalawa. Agad naman silang tumalima at naupo sa hulihang bahagi ng sasakyan. S U V ang sasakyan namin at kasya hanggang anim na tao. Agad akong sumakay katabi ng driver, samantalang sina Mommy at Daddy nasa likuran namin. Sa amusement park daw muna tayo. Gusto ng mga batang sumakay ng rides. Wika ni Mommy sa driver. Hindi na ako tumugon at ipinikit ko ng aking mga mata. Medyo matagal na din na hindi ako nakakasama sa pamilya ko, tulad ng ganitong gatherings. Alam kong hindi ako mag-e-enjoy sa lakad na to at hindi ko maintindihan ang aking sarili kung bakit biglang nagbago ang isip ko, kung bakit bigla akong sumama sa kanila. Ayos ka lang ba, anak? Kung napipilitan ka lang, pwede ka magpahinga na muna sa bahay. Magiging busy ka na simula sa Monday at kailangan mo ng sapat na pahinga. Wika ni Mommy. Ayos lang, Mom. Namiss ko din naman ang ganitong lakad ng pamilya. Sagot ko. Sa bagay, nung teenager ka pa sumasama ka naman palagi sa mga ganitong lakad. Nagbago lang ang lahat ng matuto ka ng magkagusto sa mga babae. Bakas ang biro na wika na yun ni Daddy. Hindi ko naman mapigilan ng matawa at napasulyap sa salamin ng sasakyan. Agad na sumalubong sa paningin ko ang mukha ni Veronica. Abalang mga mata nito sa kakatingin sa labas. Dad, naisingit pa talaga yan eh. Sagot ko. Agad ko naman narinig ang mahinang pagtawa ni Mommy.
Veronica's P O V. Kinakabahan ako habang mahigpit na nakahawak sa braso ni Ate Maricar. Itong kauna-unahang pagkakataon na nakarating ako sa lugar na ito. Maraming tao at natatakot akong mahiwalay sa mga kasama ko. Isa pa, bago sa mga mata ko lahat ng aking nakikita. Ayoko nga sanang sumama, lalo na nang makita kong mga reaksyon nila kanina sa suot kong damit. Kaya lang mapilit si Ma'am Ayan Bella. Kung tutuusin, may mga kasama din naman silang sariling kasambahay. Hindi ko alam kung ano pang magiging papel namin ni Ate Maricar sa pamamasyal na ito. Lahat kasi ng mga anak-anak nila may sariling tagapag-alaga, kahit na malalaki na. Dagdagan pa sa mga nakasunod na mga bodyguard sa amin. Bakit ang lamig ng kamay mo? Relax ka lang. Bulong sa akin ni Ate Maricar. Napalunok ako ng makailang ulit bago ako sumagot. Ate, natatakot ako. Baka mawala ako. Hindi ko alam ang lugar na to. Ninenervyos kong sagot. Narinig ko pang mahina na pagtawa nito at huminto kami sa tapat ng isang parang malaking bangka. Agad kong napansin na nagsipagsakayan ng mga kasamahan namin. Mahigpit pa rin ang hawak ko kay Ate Maricar. Sakay tayo. Naka-ride all you can ng ticket natin, kaya subukan natin lahat ng rides. Wika sa akin ni Ate Maricar sabay hila. Wala akong nagawa kundi ang sumunod dito. Ayokong humiwalay sa kanya, no? At isa pa, napansin ko din na nagsisipagsakayan ng mga amo namin. Nag-uumpisa ng umuga ang malaking bangka nang napansin ko na hindi naman pala sumali sila Madam Marian at ang mga magulang ng mga bata. Nakangiting pinapanood nila kami. Laking pagsisisi ko na nag-umpisa ng dumuyan at umuga ang malaking bangka na ito. Diyos ko, parang gustong humiwalay ng espiritu ko sa katawan kong lupa dahil sa matinding nerbiyos. Ano ba itong nasakyan namin? Mas mabuti pang sumakay ako sa tunay na bangka kahit malakas ang alon. At least sa dagat ang bagsak ko. Eh ito sa sobrang bilis ng pag-ugoy ng malaking bangka na to, parang gusto kong maihi sa takot. Samot-saring sigawan din ang aking naririnig sa paligid. Promise, hindi na talaga ako uulit. Pagkatapos ng rides na yon, ay halos nanginig ang tuhod ko pagkababa namin. Tinatawanan naman ako ni Ate Maricar. Ano ka ba? Maraming rides pa tayong sasakyan. Swerte natin dahil tayo ang kanilang isinama. Mukhang mag-e-enjoy tayo ngayon. Tuwang-tuwa na wika ni Ate Maricar. Nakakapit ako dito habang nakasunod kami sa amo namin. Ate, ayoko nang sumakay ng ganong klaseng rides. Baka mahimatay ako sa takot. Bulong ko dito. Humagikhik naman ito. Relax ka lang. Mas magandang i-experience natin lahat ng rides dito. Malay mo naman isasama tayo palagi ng amo natin dito. Dati kasi hindi yan sila nagsasama ng mga kasambahay ng mansyon. Tayong kauna-unahan nilang isinama at mukhang hindi naman nila tayo isinama dito para gawing utusan. Hindi mo ba narinig ang sinabi sa atin kanina ni Madam Marian? Mag-enjoy daw tayo. Wika nito. Napalunok ako ng makailang ulit. Paano ako mag-e-enjoy sa ganitong sitwasyon?
Lahat ng nakikita kong rides puro buwis buhay. Ganito ba ang mga tao dito sa Manila? Pinapahirapan nilang kanilang mga sarili sa ganitong klaseng libangan? Ah, basta ayoko na talagang sumama pa sa kanila sa mga rides na yan. Hindi na lang ako hihiwalay kina Madam Marian para hindi ako mawala. Nika, halikayo, doon tayo. Agad na napukaw ang aking atensyon sa nagsalitang si Sir Elijah. Hindi ko alam kung ako bang tinatawag nito. Iba kasing binanggit nito. Pero dahil sa akin siya nakatingin at naglakad palapit sa amin, baka ako nga ang kinakausap nito. Naku sir, namimili pa kami ng sasakyan namin. Si Ate Maricar na ang sumagot. Napansin ko ang kaagad na pagngiti ni Sir Elijah. Doon tayo! Wika nito sabay turo sa isang direksyon. Nanlaki ang aking mga mata sa nakita. Ang itinuro kasi nito ay ang isang mahabang parang tren na umiikot sa ere. Diyos ko, hindi ko na kaya yan. Pinapanood ko pa lang ang mga nangyayari. Parang gusto ko nang mahimatay. Wala sa sariling napailing ako. Ka- kayo na lang, sir. Sagot ko. Hindi pwede. Kailangan mo sumali. Sandali lang. Charlotte, come! Hindi ba ayaw sumali nila Yaya? Sila Ate Maricar at Ate Veronica na lang ang yayain niyo sa rides na yon. Agad na wika ni Sir Elijah. Nakangiting lumapit ito. Isa ito sa mga apo ni Madam. Hindi lang ako sure kung kanino itong anak. Sure! K J ang mga yayas namin. Takot silang sumali sa mga rides. Ayaw pumayag nila Mami at Daddy kapag wala kaming kasamang adult. Sagot nito pagkatapos kinawayan nitong iba pang mga pinsan. Agad naman silang nagsipaglapitan. Shoot! Sakto! Si Ate Maricar ang adult, tapos nandito naman si Veronica. Lahat ng ride subukan natin. Excited na sagot ni Sir Elijah. Ngayon pa lang parang gusto nang manginig ang tuhod ko. Hindi ko alam kung paano makakalusot sa sitwasyon na to. Ayoko talaga. Pero nahihiya akong tumanggi, lalo na ang mapansin ko na excited ang lahat. Wala sa sariling dumako ang tingin ko kay Sir Rafael. Tahimik itong nakatayo sa hindi kalayuan sa amin at nakatitig sa akin, habang katabi nitong kakambal ni Sir Elijah. Sa roller coaster po tayo, sir? Narinig ko pang tanong ni Ate Maricar kay Sir Elijah, halata sa boses nitong pag-aalinlangan. Yes, mas exciting doon. Kapag ma-experience natin na masakyan yan, magkakaroon tayo ng lakas ng loob para sakyan ng iba pang mga rides. Nakangiting sagot ni Sir Elijah, agad naman tumango si Charlotte. Yes, and first time ko din gagawin to. Niyaya ko yung iba nating mga pinsan, ayaw nila. So tayong apat na lang. Sagot naman ni Charlotte. Diyos ko, kaya ko ba? Baka mamaya magising na lang ako nakaharap ko na si San Pedro. Bakit ba nausong mga ganitong rides? Isa pa, bakit pati ako nadamay dito? Akala ko pa naman mag-e-enjoy ako sa pamamasyal namin. Mukhang puro kalbaryo yata ang haharapin ko ngayong araw.
So let's go? Pagyaya ni Sir Elijah. Agad na nagkatinginan kaming dalawa ni Ate Maricar. Halata din sa itsura nitong hindi maisatinig na pagtutol. Sir, pwedeng kayo na lang? Bigla po kasing sumama ang pakiramdam ko eh. Nahihiyang sagot ni Ate Maricar. Agad na nanlaki ang aking mga mata. Akala ko ba gusto nitong subukan lahat ng rides? Bakit parang nawala bigla ang tapang nito? Tayong tatlo na lang? Sagot ulit ni Ma'am Charlotte. Hinawakan pa ako nito sa kamay at hinila papunta sa mga nakapilang naghihintay na ng rides. Atubili pa ako noong una, pero nang makita ko ang excited na mukha ni Ma'am Charlotte, wala na akong nagawa kundi magpatianod na lang. Bahala na. Naramdaman ko naman ang pagsunod ni Sir Elijah. Charlotte, kayo na lang pala. Tinatawag ako ni Dad. Agad na nanlaki ang aking mga mata nang sinabi yun ni Sir Elijah. Ngumiti muna ito sa akin. Saka mabilis na tumalikod. Muli kong naramdaman ang paghila sa akin ni Ma'am Charlotte. Yari na. Mukhang hindi lang ako ang takot na sumakay sa rides na yan. Mukhang naisahan kami ng mga kasama namin. Wala na akong nagawa kundi ihakbang ang aking mga paa. Nakakahiya naman kung pati ako aatras pa, di ba? Isa pa, may mga ibang tao na na nasa aming likuran. Hindi ko naman pwedeng hayaan na lang si Ma'am Charlotte na sumakay sa rides na yun ng mag-isa. Baka kung mapano ito. Ma'am, hindi po ba kayo natatakot? Tanong ko, agad itong umiling. Nakangiti pa itong tumitig sa akin. I think magkakasundo tayo. I like you, Ate Ganda. Sagot nito. Hindi naman ako nakaimik. Bigla akong nakaramdam ng hiya nang tawagin akong Ate Ganda nito. Siya nga itong sobrang ganda. Dalagita pa lang pero kuhang-kuha na nitong itsura ni Madam. I'm so excited! Don't worry, Ate Ganda, akong bahala. Wika nito at pumwesto na kami sa roller coaster. Hindi ko maiwasan na mapahawak ng mahigpit nang mag-umpisa ng umusad ang sinasakyan namin. Nilingon ko pa si Madam Charlotte na noon ay ngiting-ngiti at kita ang tuwa sa mga mata nito. Hindi man lang ito nakikitaan ng nerbiyos. Kabaliktaran sa nararamdaman ko ngayon. Wala na akong nagawa pa kundi ipikit ang aking mga mata nang mabagal na kaming umusad. Halos bigkasin ko na lahat ng santo na alam ko nang mabilis na kaming umikot-ikot sa ere. May pagkakataon pa na parang nahihimatay na ako sa takot. Puro tilian ang naririnig ko. Ramdam ko ang pagbaliktad namin habang mabilis ang takbo nitong sinasakyan namin. Halos maiyak na ako dahil sa nerbiyos. Dagdagan pa na parang gusto nang bumaliktad ang sikmura ko dahil nakaramdam na din ako ng pagkahilo. Laking pasalamat ko nang mamalayan kong sa wakas natapos na din kami. Halos manginig ang tuhod ko nang hawakan ako ni Ma'am Charlotte para makababa na. Tulala akong naglakad pabalik sa kinaroroonan ng mga amo namin. Hindi ako makapagsalita kahit na naririnig kong kinakausap ako ni Ma'am Charlotte. How is it? Agad na salubong sa amin ni Sir Elijah. Ano daw? Hilo na nga ako mag-i-English pa. Nasaan ang hustisya? It's fine. God, I love it. I really love it. Masayang sagot naman ni Ma'am Charlotte.
You love it? Pero halos magkulay papel na yung mukha ng katabi mo. Biglang sabat ni Sir Rafael. Inabutan pa ako nito ng tubig na nasa bote. Nagulat naman ako dahil sa ginawa nito. Kailan pa siya nagkaroon ng concern sa akin? Ang pagkakaalam ko, galit ito sa akin. Tapos ngayon may paabot-abot pa ng tubig. Para tuloy akong mahiya. Pwede naman kay Ma'am Charlotte niya ibigay, di ba? Drink it. Sama-sama sa rides, hindi naman pala kaya. Halata ang inis sa boses nito. Napakurap ako ng makailang ulit bago ito tinanggap. Salamat po, sir. Sagot ko at agad na uminom ng tubig. Kahit papano nahimasmasan ako pagkatapos kong inumin yon. Agad kong hinanap si Ate Maricar. Nakatayo ito sa tabi nila Ma'am Marian habang ngingiti-ngiti. Muling dumako ang tingin ko kay Sir Rafael. Seryoso itong tumitig sa akin bago tumalikod. Maghanap muna tayo ng restaurant. I think gutom na ang iba. Tama na yung rides muna. Agad na anunsyo ni Ma'am Marian. Agad namang sumang-ayon ang lahat. Nagpasalamat ako dahil pakiramdam ko nangihina pa rin ang tuhod ko. Ayos ka lang ba? Agad na tanong sa akin ni Ate Maricar nang hawakan ako nito. Alanganin akong tumango. Ang putla mo kanina, nakakatakot ba talaga ang rides na yun? Tanong nito, parang gusto ko naman itong sagutin ng pabalang. Kakasabi lang nito kanina na gusto nitong subukan lahat ng rides. Pagkatapos basta na lang kami iniwan. Ano yun? Nika, ang tapang mo pala. Narinig ko namang wika ni Sir Elijah. Hindi ko man lang namalayan na nasa tabi ko pala ito habang naglalakad. Isa pa ito, siya ang nagsuggest sa rides na yun. Basta na lang kami iniwanan nung pasakay na, mga pasaway. Agad kaming nakarating ng restaurant. Kanya-kanyang upo ang lahat sa mahabang table. Tahimik naman kami ni Ate Maricar na nakatayo sa gilid. Ang mga yayas naman ng mga apo nila madam ay naupo na din sa kabilang table. Mukhang alam na nila kung saan sila pupwesto kapag may mga ganitong lakad. Tahimik lang kaming nakamasid ni Ate Maricar. Dito na kayo umupo, Veronica. May mga bakante pa na chair. Wika ni Ate Ayan Bella at itinurong bakanteng upuan na wala pang nakaupo. Agad naman akong hinila ni Ate Maricar papunta doon. Pagkaupo namin ay nakayuko lang ako habang hinihintay ang order namin. Isa pa, sino bang hindi mapapayuko kung ang masungit naming amoy nasa tapat namin. Direkta itong nakatitig sa amin ni Ate Maricar. Hindi, sa akin lang pala. Hindi ko maintindihan kung bakit mainit pa rin ang ulo nito sa akin. Kung tutuusin, isang beses pa lang naman akong nagkamali sa mansyon na yun na. Hindi pa rin ba nito nakalimutan na minsan akong kumuha ng tubig sa pool para idilig sa mga halaman?